So magandang araw sa lahat mga kanokma. So bago ko simulan tong uh, video na to, kanina medyo nag-i-imagine ako na alam niyo naman, uh, pag nagsisimula talaga, uh, hindi pa mag, hindi pa ganun kaganda yung area. So pansamantala, ito na lang po muna yung background natin dahil alam niyo naman wala tayong maayos at magandang ruweda. So ito na lang muna yung background natin. Pagpasensyahan niyo na po yung kalat na yan at uh, mamaya po lilinisin ko yan at susunugin na po natin yan. So ayun po, nais ko lang po kayo imbitahan sa magaganap na World Game Fowl Expo. Ilang tulog na lang, uh, magkikita-kita na po tayo dyan sa World Trade Center. Ayan po ah, World Game Fowl Expo, January nineteen, twenty at twenty-one. Magkita-kita po tayo dyan. Yung dalawa ko pong kapatid na si Ninong Art at si Billy Canlas, nasa booth po sila ng Lakas ng Kampiyon. Ako naman po, uh, Kanokma T V, nasa booth po ako ng Battle Cock. So ayun po, sa lahat ng interesado at gustong umorder ng Birada Master Cup, uh, i-message nyo na lang po si Kuya Birada Master sa Facebook po niya. Uh, search nyo lang po Birada Master para kapag ka bumiyahe po siya dito sa Manila ng eighteen or nineteen ng umaga, dala-dala na po niya yung order nyo at uh, masusuot nyo na rin po. So ayun po, uh, ngayong araw, solo flight tayo, wala tayong ibang kasama. So tatapusin na natin yung ibang linisin po doon sa likod. Ako na rin po magga-grass cutter para may exercise tayo dahil matagal-tagal tayo hindi nakakapagpapawis. So hopefully malinis ko ngayon yan. At itong mga kalat na to, makalaykay natin at masunog na natin yan. So ayun, uh, nagbaon tayo ng almusal natin, champurado. Tapos meron din tayo siyempre pananghalian, uh, adobo tsaka kanin. Ayan, so tignan natin kung ano yung magagawa natin ngayon. So kapag ka nalinis na natin to, ang next po natin is mapatapos na po yung bahay, mapalagyan ng T P, tapos uh, tubig, at saka higit po sa lahat wifi. Dahil kapag ka nandito po ako sa bundok, wala akong signal. Pag bumababa po ako ng bayan, ano po, uh, napakaraming mga messages na kailangan ko pong replyan. At syempre po, yung mga nagko-comment po sa akin sa YouTube, uh, kailangan, kailangan ko rin po kayong replyan. So kung hindi ko pa po nare-replyan yung mga uh, comment nyo sa YouTube ko, sa video ko po dun sa YouTube, uh, wag po kayo mag-alala, iisa-isahin ko po yan, re-replyan ko po kayo isa-isa. Dahil kahit ano or kahit gaano karami po yan, tutumbasan ko rin po ng reply yung suportang binibigay nyo sa akin. So ayun po, wag po kayo magsasawang sumuporta sa Kanokma T V at uh, marami po akong plano para po sa inyo. So ayun, mag-aalmusal muna tayo bago natin simulan ang matinding bakbakan. Ayan, so kapag ka sinuswerte ka nga naman, nakakalimutan natin magdala ng kutsara at mga mangkok. So siyempre kapag ka Laki ka sa hirap, sanay kang kumain ng uh, pagkain kahit po nasa plastic. Ayan, so butasan mo lang yan, tapos sisipsipin mo na lang. Ayan, makakain ka na. Importante lang naman dito, makaraos ka eh. Tsaka kapag ka nandito ka sa bundok, kailangan maging flexible po tayo at uh, especially po uh, maging resourceful po tayo. Ayan, so hindi natin problema yung mangkok at kutsara. Binutasan na natin yung plastic at pwede na natin kainin yan. Sarap talaga ng champurado. Lalo na sa umaga. Tapos mainit-init pa. So yung mga aso na yan, nag-aabang sila ng mga ibibigay natin. Kaya lang, wala tayong masyadong dalang pagkain. Meron tayong tirang tinapay, yun ang binigay natin. Mm. So pagkatapos natin mag-almusal, pabanat na agad tayo para makarami tayo ng trabaho. Yan, so pahinga lang po muna tayo mga kanokma. So gusto ko lang po palang sagutin yung mga question regarding po sa kung anong gamit ko, kung ano po ang ginagamit natin grass cutter dito sa farm. So sa mga nagtatanong po, ito po, panoorin nyo po ng buo yung video para maliwanagan po kayo. So ang gamit ko pong grass cutter ay Fujihama na two stroke. So ito po yung two stroke, ito po yung nilalagyan ng tuti. Ang bili ko po dito ay four thousand five hundred. Kasama, kasama na po yung disc na po pwede po kayong maglagay ng tansi. Kasi po, uh, minsan po pag bumili po tayo ng grass cutter, yung disc po na paglalagyan po ng tansi, hindi pa po yan kasama. So lagi nyo po tatanungin kapag bibili kayo kung meron na po kasama niyan. Kasi po mas malakas po pumutol ang tansi kumpara po sa blade. So ayun po, uh, speaking of uh, two-stroke na grass cutter, mas uh, mura po talaga siya at uh, parehas din naman po ang tibay. Depende na lang din po sa paggamit nyo yan. Depende na lang din po sa paggamit nyo kung paano nyo po iingatan yung uh, gamit nyo. Ayan. Ayan, so pahinga lang po muna tayo. So habang nagpapahinga tayo, nais ko lang pong uh, pasalamatan yung mga tao na nagko-comment or yung mga supporters po natin, subscribers natin na nagko-comment po ng hashtag Kanokma T V. So ibig sabihin po, nakarating po sila sa kalagitnaan ng video ko at talagang pinapanood po nila ng buo yung video. So kung isa ka man po sa nanonood ngayong araw na to, maraming maraming salamat sa iyo kasi pinapanood mo pala ng buo yung video ko at uh, kitang-kita ko po kung sino-sino po yung mga nagko-comment ng hashtag Kanokma T V, hashtag Alakdan Game Farm. Yan, so tanghalin tapat na. Meron tayong dalang adobo at saka kanin. So hopefully matapos na natin yung ginagrass cut natin dito para Bago dumating yung World Game Fowl Expo na gaganapin sa January nineteen, twenty at twenty-one. Malinis na tong farm natin. At uh, first week ng February, pwede na tayo maglatag ng T P dito. So unti-unti, uh, magiging ano rin to, magiging, so unti-unti, uh, matatapos din natin yung mga gawain dito. At saka makakapagsimula na tayong mag-alaga ng manok dito. So excited na ako doon at uh, excited na rin akong ipakita sa inyo kung ano magiging itsura nito after one month. So yun, kain muna tayo para may lakas tayo mamaya. So pakita ko lang sa inyo yung mga nagawa natin ngayong araw na to. Uh, dito sa part na to, nalinisan na natin. Ayan, so kakalaykay na lang natin to bukas kasi hapon na. Mag, uh, ano na, magpa five thirty na. Ayan, so itong part na to, uh, nag-grass cutter na rin natin. Ayan, kakalaykay na lang natin yan. Tapos dito kasi ang plano ko, ah, uh, hanggang doon kasi yung lote ko. So hindi ko na gagalawin tong part na to. Ayan, hindi ko na to gagalawin para pagka tumaas yung dahon dito, eh yun yung magsisilbing parang bakod na rin dito. Ayan. So konting tiyaga pa, matatapos na rin natin to. At uh, pag nakalaykay na natin, nalagyan na natin ng apog, pwede na tayo maglagay ng tipi. Saktong-sakto to kapag ka magkucord na tayo ng mga early bird. Yan. So eto na lang yung part na hindi ko pa natapos. Grabe, napakalupit ng grass cutter na to, napakatibay. Maghapon natin ginamit. Ayan, so ito na lang yung part na lilinisin natin. Ayan. Kokonti na lang. Kaya na ng ano to, ng kalahating araw to. Ayan, itong part na to. Ayan, so kung makikita nyo, napakamaaliwalas na. So ito pa yung mga part na kailangan natin linisin. Ito na lang. Ayan, so ito yung daanan ng manukan natin. Ayun yung sasakyan ko. Tapos hanggang dito yan. Hanggang dun sa may puno ng bayabas. Ayan, lilinisin pa natin to. So ito na yung mga part na malinis. Ayan na. Siguro bukas matatapos ko na to. Kaya na to sa maghapon, tututukan ko talaga. Ayan. Hanggang dun pa yan. Ayan. So dito malinis na.
Ayan, kapitbahay natin nag-aalaga rin ng manok. Ayan, so dire-diretso yan. Tapos etong puno ng bayabas, ito aalisin na natin to kasi maglalagay tayo ng tipi dito. Tsaka itong mga patay na sanga na yan. Pati ito. Ito aalisin na rin natin para ang tipi natin mga nakahilera. Ayan. So bukas malinis na to. Di kaya ng isang araw pa. Konti na lang. Makakaraos din. Ayan, iiwanan na natin yan para bukas masunog na yan. So ito yung tinrabaho natin kaninang umaga mula dito. Ayan yung buko na yan. Gandun. So doon tayo kukuha ng tubig. Ah, papaayos na natin yung balon na yan. Tapos dito hindi ko pa ginalaw. Ayan. Saan na natin gagalawin to? Dali na yan. Hindi pa naman tayo maglalagay ng kung ano-ano dyan eh. Para kahit papaano hindi tayo masyadong mapagod. Ayan. Dito, lalagay tayo ng dalawang biik. Ayan oh. Pagod tayo ngayong araw ah. Eto medyo napudpud na talaga to. Eto ang bilis tumubo. Uh, titriman na lang to kasi Carabao grass na yan eh. Ayan, so etong buo na to ang nagawa natin ngayong araw na to.
Maluwag pa to. Hanggang dito pa yan, oh. Ayan, pati ito sa atin to. Hanggang doon sa may poste. Ayan, kung may makikita kang poste na yan, hanggang dyan sa atin yan. Buo yan. Marami pa tayong ayusin dito. Ayan, bukas na to sa atin. At uh, hindi na kaya ng ating powers. Ayan. So, etong pilapil, uh, nilinisan na rin natin. Para kapag kami dadaan dito, maaliwalas. Ayan. Ayan yung sasakyan natin. So ito, nilinisan na rin natin to. Para kung may dadaan man dito. Ayan. Papasok na yan sa atin yan. Ayan, hanggang dito pa ang ating lote. Malaki-laki pa. Ayan. Sarap sa mata. So ito yung pangmalakasan natin service.